Mainit na yung kawali, lagyan natin ng konting mantika. Palitan natin ang apoy. Yan. Haluin lang natin. Tapos, una kong nilalagay guys ay sibuyas bago ang bawang. So, lagay natin ang sibuyas. Sunod ang kamatis. Antayin natin medyo mag-ano yung kamatis. Mag-iba ang kulay. Saka ilagay ang gulay. Nahalo ko na yan agad sila guys kasi saglit lang yan sila maluto. Mabilis lang maluto dito. Ayan, haluin lang natin. Walang sahog itong aking gulay na karne. Dahil ayaw ko ng karne. Ibudbud na natin ang ating Magic Sarap. Okay, konti lang. Tapos haluin. Antayin saglit kasi magtutubig yan konti. Saka natin lagyan ng tubig. Yan. So, nagdagdag na ako ng konting tubig dyan. Atin na lang pakuluin, takpan, antayin, saka natin isahog yung dahon na gulay. Okay, balikan ko ulit kayo mamaya. Tatakpan ko lang muna siya. Ayan guys, takpan muna natin siya hanggang sa kumulo at maluto konti ang gulay. Saka natin isasahog ang dahon na gulay.